So guys, dahil nga wala si Marga ngayon, nakalimutan ko, binyag nga pala ng anak ni Kuya Ezra. So, motor muna. Ayan, nagkapote kami kasi umuulan. Di sumang-ayon yung panahon. Mumotor kami ngayon. Ayan, ah, sana hindi madulas yung daan. Kasi, ang hirap, nakapambinyag kami sa loob. Tapos nakapote kami, nakamotor. Hassle lang. Hassle. Lalo na pag umuulan talaga.
So, nandito na kami sa Naic. Sabi nila ang binyag daw ay ten A M. ten A M, andito na kami. Well, hindi naman talaga. At mga ten thirteen, andito na kami. So, sabi ko kay Mia, silipin muna ako, nandun na sila sa loob. Kasi nga madalas wala pa. Okay? Kasi nga Filipino time kami. Lalo na Brusko Brothers na ko, Filipino time.
Ay, ana.
Pa-connect na kami. Wala kaming load. Kanina pa kami nandyan.
Sige, nandiyan na sila.
Wala pa. Dab, hotspot ka na. Ako na lang. Wait lang ah.
So yun nga, nakapag-hotspot na ako kay Gary, nakapag-load na kami, hinintay pa namin yung iba, wala pa din, pero lumalala na yung bagyo. Hindi namin alam na lalala pa yun, kala ko kulimlim lang. Nasa Cavite pala talaga yung main mata ng bagyo. Ito naman pinagkaiba ng Bruskobros talaga sa ibang grupo, na kapag may binyag, kasal, o kahit anong event pa yan ng tropa, andun dapat lahat talaga present. Ayan, kahit bumabagyo, kahit ano pa yan, kailangan, kahit di makapunta ibang bisita, basta bros kompleto dapat. Yon ang samahan namin talaga, para na kami magkakapatid. So punta kami dito sa reception kung saan kainan na. Ayan, si Mia sumakay muna kalagari kasi ayaw niyang mabasa <laughs> daw. Eh mababasa din naman kami pag uwi. So ayan, kain muna kami, napakasarap ng handa ni Baby Elora. Yung favorite ko tong leche flan. Tapos syempre, pauwi na kami.
Sorry. Balang araw makakabili tayo ng sasakyan. Konting tiis lang. Makakabili din tayo ng sasakyan.
Tulad nga ng sinasabi ko, hindi namin in-expect na tataas na yung tubig. Grabe no, tinubuti na lang may jet ski tayo. Okay, yung motor ko considered as jet ski na yan kasi dinadaan ko na sa bahayan. Wala, no choice kami. So ayan, pauwi na rin naman kasi kami. Excited na kaming makita si Fujiko ngayon. Ang daming baha pa palang dadaanan. Buti na nga lang at nakauwi na kami. Kasi nung kinagabihan pa nan, lampas tao na daw yung baha. So stay safe everyone. Sana humupa na. Huwag natin enjoyin ang ganitong panahon. Hindi ko naman sinabi malungkot tayo, pero huwag lang natin ipagdasal na ganito para wala nang pasok kasi hindi lahat nasa maayos na kalagayan. Okay? Lagi natin tatandaan yon na merong mga taong napipinsala nitong mga ganitong klase ng kalamidad. Okay? Yung bagyo, hindi biro yan. Lahat tayo dapat magtulungan. Ayan, tignan mo guys, oh. Hindi talaga nagbabaha sa ganito pag ulan lang. Pero eto, grabe na. Yung sa bahay namin sa Naic, lampas tao na. So, delikado talaga. Ingat tayo palagi. Ayan, oh, tignan mo naman, oh. Diyan, gumigewang-gewang na yung manibela ko kung nakikita nyo. Kasi sa lakas ng impact, kasi may kasalubong tayong sasakyan. Ngayon yung tubig, natatabig yung gulong natin. Yung manibela natin dan medyo nagwawabol na. Kaya medyo delikado. Buti na lang, ginagabayan tayo ni Lord. Ingat pa rin po. Ako, hindi naman talaga kami lalabas dapat ngayon. Pero dahil nga binyag ni Baby Elora, hindi pwede mawawala ang Ninong J M at ang Ninang Mia. Yan, dito na ako duman. Kala ko walang tubig. Yan, pa, ragasan yung tubig sa helmet namin ni Mia. Nako, talaga, katawan lang namin yung tuyo. Muka, kamay, paa namin, basa. Yun, kasi mga hindi naman waterproof yung gloves namin. Helmet namin napapasukan na din. Siyempre, yung likod ni Mia, kamusta na? Yan yung human tapalodo ko eh. Talagang putik-putik na, pati buhok niya. Kaya pag uwi <laughs> namin, alam ko na, bunganga na to. So, tumigil muna kami dito kasi nga traffic. Hindi pala makalusong yung iba sa baha kasi medyo malalim daw dyan. Ayan o. Buti na lang at nakamotor kami kasi kung kotse, andun pa kami sa dulo ng traffic na yan. Singit-singit lang, syempre. Di ko naman sinabing magsingit-singit din kayo. Ayun o, nag-U-turn na si kuya. Kasi nga, grabe na yung baha dito guys. Ayan o. Ang pinakayoko lang dito, yung mapapahinto ka. Ayan, umovertake pa si kuya, nagpapabomba. Eh ako medyo alanganin na, tinitignan ko, inoobserbahan ko kung kaya pa ba ng motor ko. Ayan o. Kaso nga lang talaga, ang pinakaayaw ko dito yung mapapahinto-hinto ka. Kaya tinan mo yung manibela ko. <laughs> Ayun, kasi binabalanse ko na lang talaga yung bigat namin ni Mia dyan. Kasi hindi ka pwede magmabilis din dyan at titigil din yung nasa harapan mo. At grabe, parang ilog na. Kulang na lang crocodile.
Kita nyo, crocodile na lang kulang, kaya kailangan talaga maingat. Yung manibela ko, tinatabig na rin nung current ng tubig. Kaya kailangan ingat lang tayo. Tapos, ayan, buti na lang nandito na tayo kaso nag-U-turn pa yung S U V. Kaya mas, mas kinabahan ako dan. Ayun, tinapa ko na yung paa ko sa baha. Okay lang yan. Basang-basa na yung medyas ko. Kaya bad trip talaga. Ba't doon pa siya nag-U-turn kung kailan naman bahain na. So yun lang guys, stay safe tayo lalo na't may bagyo. Be safe everyone.
What's up mga bro? So ngayon, may ipapakilala ko sa inyong isang betting app kung saan pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Ito ang one x bet. Ang one x bet ay isa sa pinaka-reliable na betting site dito sa Pilipinas. So ganito lang kadali. Una, i-click nyo lang yung link ko na nasa pinned comment below. Tapos, mag-register kayo gamit yung promo code ko. Ilagay nyo lang sa promo code na one x Mac Jeremy. So ganito lang kadali. Ganito lang oh. Ilalagay nyo lang sa promo code ko ang one x Mac Jeremy. At makakakuha ka na ng bonus up to seven thousand pesos. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash in. So ganito lang guys, i-click nyo lang yung GCash. At pwede kang mag-cash in ng minimum three hundred pesos. So ganun lang, ilalagay mo lang yung GCash number mo. Tapos, pwede ka na maglaro. So eto, hahanapin lang natin dito yung Swampland. Yan, so lalaroin natin to ngayon. So ganito lang kadali, magpe-place lang tayo ng bet na fifty. Subukan natin tumalon dito. Wow, di ba yung fifty naging sixty-five pesos, ganun lang kadali. So yun, dahil may pera ka na, ganun lang kadali, pwede mo nang i-cash out agad-agad. Ganun lang kadali kumita ng pera. So ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung pinned comment, register na, mag-cash in, at maglaro, at sabay-sabay tayo magkapera sa one x bet.